Kaya one two.
Ayan. So ito order natin one thousand two hundred. Ito yung pinakamalaki na. Titikman natin ito para may sigaw natin sa U A E. Oh, no.
Sir.
So shout out sa taga U A E dyan, mga idol. Yan, yan. At ito, dinayo ko na si Kuya Oliver dito sa Batangas.
Kailan pa kayo sir dumating dito sa Pilipinas?
O dapat. Nung kwan lang, uh, twenty-nine.
Ah, twenty-nine?
Oo.
Salamat sir, at na kasama niyo sa inyong gala ko Taga saan po kayo?
Oo, oh, kaya nga eh. Sa Las Piñas.
Ah, taga Pinas City.
Oo.
Sir, excuse, excuse na po. Ilan po kayo?
Bali, apat kami.
Apat na ano?
Apat. Oh. Oh, yan si Kuya Oliver. Ito yung the best dito.
Okay, mga taga-U A E natin Pilipino kabayan.
Oh, yan. Oh, yan.
Pag-uwi niyo ng Pilipinas, sa gala, Kuya Oliver.
Oh. Oh, pasyal kayo dito.
Sir, kayo dito, kahit sa matimusan niyo ito.
Oh, at uh, totoo nga itong kwento na ito.
Ito yung mga laki napapanood ninyo sa Facebook.
Nakikita lang natin sa Facebook, sa YouTube.
Yan.
Yan, yan, yan si Kuya Oliver. Yan.
So,
Kita yung kalalaki ng mga hiwa. Tingnan nyo naman yan, oh.
dalawa ba hindi ito naniniwala? Kada vlogger lalo.
Oo, oo, oo.
<laughs>
Eh, ngayon ay totoo na ating titikman.
Hindi. Lahat sila makakatimos ito, basta sila dumayaw.
Oo, oo, dayo kayo dito. Yan, sa mga,
Walang pili-pili. Kahit sino, pwede dumayaw.
oo, yung mga kasamahan ko dyan sa Albawardi namin, yan.
Anong trabaho niyo sir sa U A E?
Diver, sir, sa dagat.
Ah.
Uh, na, sumisisid sa dagat.
Ano namimisit kayo sir?
Eh, oo, oh, yan yung trabaho natin.
Magaling mo sisid, sir.
<laughs> Sisid sa dagat lang. <laughs>
Ako sir, nasisid sa katay. Ano ba sinisisid ko?
Ah, yun lang. Ayan, si Kuya Oliver. Ayan.
Sino ba Kuya Oliver? Ikaw ko bata?
Ay, ay, nako.
Ah, hindi naman.
<laughs> Magubat naman ang gusto. Ayan. <laughs>
Pag-ubatan ko, wala. Hindi ginawain kayo.
Ayan, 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 ayan.
Yan, tama.
Si Kuya Oliver. Eh, dayo kayo dito. Ayan, tingnan niyo yung mga hiwa niya, no. Kompleto. Oh, sige, sige, sige.
Sir, tingnan kung uh, ano mapagsisya ko, ano ba ang balita.
Ay, andun sa ano. Oo.
Yan.
Yan. So, balik kami dyan mamaya. Kain muna kami. Tikman natin, ha. Okay, salamat sa yeah, yeah, yeah. Okay, yan. Tikman natin ngayon. Ito, napakaraming tao dito. Tikman natin ito, yung karami tao, ang haba ng pila ng mga sasakyan. Doon sa labas. Napakahaba ng ano. So, tikman natin ito mga idol. Ang karami ng tao. Alright.